Kalakal. Yan, daming mga lata. Sabi mo, wala nang mga lata. Yan pa palang mga sunog, oh.
Hindi ko alam.
Sabi mo, nakuha na yan dyan. Wala pa naman nakuhaan eh.
Dami.
Mabinta na rin yan. May pambaon na. May pambili ka na ng ano, lumi.
Hairband!
Herban.
Ayan akong hairband guys, naputol.
Pagkain ang bilhin mo.
Ay nako, bibili akong hairband ko. Ang pangit-pangit ng buhok ko. Ayun no, nandito.
Sabi mo, nakuha na yan dyan. Wala pa naman nakuhaan. Yung doon banda yung may sunog doon, oh. Baka mayroon din. Doon sa atin, marami doon banda.
Ala, kakapagod. Tapos guys, may...
Ah, wala kang pera. Pag wala kang mga...
Uy!
Ano yan, buti.
Okay.
Baka basag. Ah, sige. Dalhi.
Kami mangangalakal.
Ano pala yung ibang laman yan? Ha? Marami na pa. Ilan kayo dyan? Nasaan na si Akisha? Ah.
Ha?
Ha?
Marami na.
Marami na kay Kisha?
Ayo.
Ah, sira na yan eh.
Tara, let's go to get inside.
Hello.
Waiting me guys, I'm going.
Sana naman.
Maraming nakuha si Nakisha.
<laughs> Magkuha ng mga dilata. <laughs> Ha? Hmm. Saan? Ah, doon daw pala eh, marami. Oh, yun, doon daw. Ang dami daw doon. Dali, baka makarami ka pa.
Eh, baka po...
Ay, ano daw kasi, madamo na, baka daw may ahas. Oh, madami daw yun.
Tara.
Di niya yata, saan ka banda? Doon niya, oy. Doon.
Ha?
Doon.
Bakit yan? Entrance.
Di ba doon na may sunog? Doon sa kabila.
Entrance of the...
Tangisan ka ba? Diyan de, dini oh. Sabihin mo marami dito.
Kalakal! Madami daw doon! So very big!
Agoy. <laughs> Yan, ipunin niyo yung mga kalakal. Mamaya pa. Baka may magdating na may, ano. Yan, ilagay niyo dyan.
Hala, hala, babasagin!
Ay, baka mabasag. Huwag kayo dyan sa kalsada.
May, ay, aray pa, oh. Let's go pa! Hoy, dalhin mo yan, Liana, kasi madami daw doon.
Doon, marami raw doon lata.
Tara, tara! Uy, pambay, makita mo ang klase ko. Mataring kami, eh!
<laughs> Hoy, Dine! You know, yung doon sinasabi ni Kuyang kabila. Bawal. Dini yun dyan, di! Mangangalakal sila, guys. Dini ka dapat daan, hindi diyan. Mangalakal sila, guys. May pambili daw silang ipit nila, hairband. Mhm. Pambaon din sa school. Guy, magkano lang iyan.
Kami.
Yun naman tong isa, ang dami din. Mamaya abangan nyo si ano, yung nagbibinta ng mga bakal bote.
Tatay to.
Si tatay ano, Tatoy, si tatay Tatoy. Eh, ito namang baby ko eh. Ah, magpandong ikaw. Ma malamig. Ah, ah. Doon yun, sa kabilang bundok. Ayun, doon.
Nawala doon.
Di ba ang sabi ni kuya? Sa kabila daw.
Saan?
Doon yun, doon, doon. Wala naman doon sa hinahanap nila eh.
Where?
Doon.
Patay mo nga. Ma, hawakan mo nga.
Baka uulan pa.
Ini ah. Hindi. Uy, Jack! May bataya.
Wala na? Ah, wala na. Yan laang.
Ma? Ah. Maghanap pa tayo. Kaunti to.
Doon banda sa likod, sa bahay. Doon sa bahay natin doon, sa likod.
Tara!